Di. Halika na, kain na tayo. Uy, sarap pa. Sarap talaga yan. Saan mo binili ito? Ano binili? Niluto ko yan. O, bakit? Bakit parang ayaw mo? Eh, ano, ah, uh, di ba hindi ka naman nagluluto ng ulam? Eh ngayon nga naisipan ko, magluto nga ako ng adobo. O, yan, oh, pinagluto na nga kita. Parang ayaw mo pa. Parang M dismayado ka pa. Mami, parang giniling yung adobo mo. Adobo yan, di masarap yan. Di, alam mo ba, nung nakaraan na nagluto ko, di, nung, pag ka, pag sumusubo ka luto ko, parang, parang nag-iiba yung aura ng mukha mo, nagiging ano, nagiging parang, kapogi-pogi ng dating mo, ganyan. Ay, di ba, ayun no, tapos ano, tapos, pa, alam mo, kada subo mo, may nagiging kamukha kang artista. Sino naman yun? Ay, hindi ko na matandaan kung sino yung sikat na artista na yun eh, pero hey. sa ngayon, ang kamukha mo ngayon, alam mo yung kapatid niya, ano, yung, yung ex ni Barbie, yung si Barbie si yun? ay hindi mo kilala, di ka updated hindi mo kilala yun si Jack ah si Jack Roberto oh oh, kabo <laughs> Matinawa, isa sumo pa, isa sumo. oh mo. kamo katinaw ay subo pa isasub o di ba Ayun, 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 oh, ayun. Jack, oh, ayun, ayun, ay oh, ay ay oh, ay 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 pa, ay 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 parang, ba pa, parang ay Parang, ulitin mo, ulitin mo. Isa pa, isa pa. Ayun, ayan, ayan. Ayun. Ayun, Diyak <laughs> Sarap nga. so, <laughs> sige pa, sumubo ko pa na marami. Tapos pagka pangalawang sumubo, iba na naman yung kamukha mo dyan. Tila mo, dali, tingnan natin, natin, ah, natin. Sarap na luto mo, me. Masarap na naging para sa'yo yan yu eh. O, tingnan natin yung kusinong kamukha mo susunod. Tingnan natin na para si Pio. Me, ano, ang bilis makbusog Hindi pa, pumain ka, sumubo ka. Parang may magic nga. Ay, Busog na ako. Tingnan mo kasi ulit, tingnan mo, dali. John Lloyd. mo si John Lloyd. Oo. Oh, oh, oh John mo. Lloyd Gross. Oo, oh, ka ng katawan mo, tapos ang sumubo. Ganon. O, oh, dali. Ayan. ayan, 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 ayan. yan, okay. Stay na natin. O, oh, isipin mo ikaw si John Lloyd. Isipin mo ikaw si John Lloyd Gross. Isipin lang pala eh. Okay. Hindi, nga isipin mo muna para maging kamukha mo habang sumusubo. Ganun. Hindi ka naman pala kamukha eh. Hindi kamukha mo kasi nga kamukha mo talaga si Jack. Oh, Totoo diba? bang kamukha ko yun? Oo oh, naman. Tapos ay ay ay, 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 ay Pag medyo nagagat. Pag medyo nagugulat na ganyan. Para nagiging kamukha mo si Piyolo. Ay. O, di ba? oh, yan. Diba, diba? Ay, pwede ka na maging commercial ng ano ng toyo. Kasi sakto-sakto adobo yan eh. O, oh, di ba? O, oh, Oh, ay, suka. Suka pa na, Suka. Uy, kamukha na niya si Piyolo. Saka si Jack. Tapos, andyan pa si Janoy. mo kang artista. Saan ka ba pupunta? Saan ka ba pupunta? Maliligo lang ako. Ano maliligo ka ka pa? Di, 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 di. Alam mo ba, di ko pa pala nasabi sa'yo. Di ko pa nasabi sa'yo. Pero mm. Meron ka pang isang kamukhang artista. Sino si, naman ba? Yung ano, yung sikat na sikat ngayon sa GMA7? Ano ang pakala nung, nung artista nito ka? Kasi kaya hindi ko kasi makita kung sino yung kamukha mo. Sino eh. ba? Ayan, tina, gumupo ka dyan, gumupo ka dyan. Okay, gumupo ka. Ba't kailangan pa? Umupo ka tsaka ka sumubo. Sumubo ka At muna. At saka luto mo, ang bilis makabusog. Hindi, sumubo ka muna kasi sin iniisip ko pa kung sino kasi yung kamukha mo eh. Busog na oh. nga ako eh. Kumain ka, sa sarap eh. Kumain ka ng ulam. O yung ulam mong tirahin mo, yun o yung, yung ulam. Yan, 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 yan. yan. Ulam ako sa rice. Pur rice Ay, na lang. Ay, alam ko na kung sino yung kamukha mo di. Sino ba? Yung, yung partner ni Kim Choo. Sino yun? Si pa